Sabihin mo na!
Eh, wag na, ayoko na.
Eto na, chichismis na ako eh. Sabihin mo na!
Hindi ko na sasabihin, wag na lang.
Babangga ko to.
Wag ka magagalit, ah.
Magagalit nga ako!
Nakipagbalikan na ako sa ex ko.
Ang sinasabi ko sa'yo, pre. Paano si Henry? Tapos nandun sila sa kanto na endgame yung babae.
Telling my best friend na bumalik na ko sa ex ko.
Nalaglag, tumingin sa ibang oms.
Pare, wait lang, may sasabihin ako sa'yo.
<laughs> Tapos, oh, na, tingnan mo, spotlight mo agad. Kinuha mo ng spotlight ko.
May sasabihin nga ako.
Ako nagkikwento eh. Hindi ka papasok eh.
Pero, eh, wag ka magagalit.
Tingnan mo. Tingin mo, hindi ako magagalit. Sana kinuwento mo na lang, huwag ka na nagtanong. Huwag ka magtatanong, huwag ka magagalit. Huwag ka ma- Alam mo, mabilis ako ma-offend, tapos tatanungin mo ako, huwag ka magagalit.
Eh, wag na, pre, hindi ko na sasabihin. Tignan mo, nagagalit ka agad.
Oh, eto, nagagalit na ako. Sabihin mo na!
Eh, wag na, ayoko na.
Eto na, chichismis na ako eh. Sabihin mo na!
Hindi ko na sasabihin, wag na lang.
Babangga ko to.
Wag na lang, pre.
Ay, babangga ko to.
O, ito na.
Sige.
Wag ka na magalit. Wag ka magagalit, ah.
Magagalit nga ako. Magagalit na ako agad. Kasi alam mo naman, Diyos ko, huwag ka magagalit. Diyos ko, malaglag nga lang ice cream ko, galit na ako. Kwento mo pa kaya?
O, ito, sorry. Ito. Wag ano, ah. Kasi, pre, nakipagbalikan na ako sa ex ko.
Ang sinasabi ko sa'yo, pre. Kung kail... Paano si Henry?
Eh, pare, nung nakausap ko siya, may feelings pa pala ako, eh.
O paano si Henry niyan?
Hindi ko naman sinasadya, eh.
Paano di sinasadya, pre? Diyos ko, sinadya mo yan. Kung kailan naman circle ko, tsaka mo lolokohin.
Eh, pare.
Kakaloka ka naman. Sabi ko sa'yo, siguraduhin mo yung ano mo eh, bago ka sumagot.
Eh, sure naman ako dati, eh. Nung nakausap ko yung ex ko, eh. Nagkaroon ulit ako ng feelings.
Ate, parang mukha nating pinag-aanuhan si Henry niyan. Parang natin pinagtutulo. Nakakainis ka naman. Iba-blind item kita, promise. Ito tong best friend ko, kung may karengkeng sa past, tsaka sa future, sa ano, sa present.
Pare naman, binline item mo, tas ako din yun, eh. Halatang halata.
Malamang, oo, magwa-WhatsApp Joanna pa ako sa huli.
<laughs> Pare naman, eh.
Nakakairita.
Hindi nga seryoso nga.
Ah, seryoso din ako, blind item kita, sisikat ka na ako. Nako, sabi ko sa'yo.
Nagpa-blind item ka pa. Diyos ko naman.
Oh, blind item, background ko picture mo.
Pare.
Sabi ko. So, sabi ko sa'yo, pre. Naku, pre, ta... Kakairita, gagi ka.
Eh, pare.
Gagi, kawawa si Henry, wala ka alam-alam.
Eh, tulungan mo na lang ako paano.
Ay, hindi, bubukin kita. Sabihin ko ngayon.
Pare, wait lang naman. Prank lang yun.
Sabihin ko.
<laughs>
Ano prank? Walang prank sa akin.
Ga, prank lang yun.
Sabihin ko. Sasabihin ko sa kanya, Henry, si Joanna, wag mo nang ligawan.
<laughs> Pare, prank lang.
Alam mo kung bakit?
<laughs> Ito may video.
Kasi, yung kipi niya, kipi niya for sale.
Nakatago.
Kipi niya for sale.
Pare naman.
Nakakairita. Bakit kipi mo hindi for sale? Sige.
Hindi, para na, para to na, para na to sa kanya. Ano ba yan?
Para na to sa kanya.
Pare.
Para na to sa kanya, lul. Kipi mo for sale.
Gigil na gigil kaya.
Popost ko kipi mo for sale.
Gigil na gigil.
Gagi.
<laughs> Binline.
Ipopost ko talaga kipi mo for sale. Kipi ni Joanna for sale. Tama-tama apelido mo, Joanna Pakarat.
Tayo mo ako sa blind item, mabuta. Ako din yun.
Oo, blind item ka talaga. Talaga, talaga. Joke lang blind item sa huli. What's up, Joanna? Ganon. Oo, talaga, ay nako, mas kakampihan ko yung tama kaysa sa mali.
<laughs> Pare.
Mali na ang decision na kalapit ako sa'yo.
Pare.
Kaya Gagi, ipopost talaga kita. Diyos ko, pag yung tropa ko talaga niloko mo.
Prank nga lang yon. <laughs> Hindi, promise hindi.
Wala nang best friend dito, ganyan.
Hindi, seryoso naman. Alam mo.
Sinabi ko na rin sa kanya, pag niloko mo yung best friend ko, friendship over tayong dalawa.
<laughs>
Tapos ikaw pala magloloko. Alam ko naman, manloloko ka, pero wag naman, wag naman this time.
Pare, dire-diretso mo nga mo. Sabing prank nga eh.
Wala akong pakialam.
<laughs>
Totoo lang tayo. Ay, popost ko talaga Kifi ni Joanna for sale. For sale!
Prank nga lang eh.
May picture ako dito ng Kifi mo, popost ko talaga. Ah, ano, ano, ano.
<laughs> Paano ka nagkaroon ng picture? Sige.
Hindi mo alam kung paano.
O, di ba?
What? What are, <laughs> what are best friends for kung wala akong picture ng Kifi mo?
Pare.
Popost ko to. Alam mo kung bakit naman ganito?
<laughs>
Ipa-blackmail talaga kita.
What are best friends for? Tapos blind item ako agad.
No, talaga. Lalagay ko pangalan.
<laughs> Inang yan.
Kifi ito ni Joanna.
Blind item.
Hintayin nyo. Oo, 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 oo.
<laughs> Pare!
Sige! Binabadtrip. Tang kasi.
<laughs>